Hi vlog! Welcome to my guys! Kung hindi mo pa ako kilala, ako nga pala si SarjVenture, ang magiting na delivery rider. Walang magugutom hanggat ako'y naririto. Susubukan kong i-challenge ang sarili ko, no? Gusto kong yumaman kahit isang delivery rider lang. Pero paano ko ba gagawin yon? Abay syempre, hindi ko pa alam. Kaya naman samahan niyo akong tuklasin kung paano yumaman kahit isang delivery rider lang. Pero syempre, walang imposible sa taong may pangarap at porsigido sa buhay. Kaya laban lang mga par, gawin mong inspirasyon ng mga mahal mo sa buhay. Kaya ito mga par, kahit mahirap ay patuloy pa rin nagsusumikap. Kaya ito na nga't mag-deliver na nga tayo. Ang dami nating sinasabi masyado. <laughs> Ito na nga, sa dami ng ating sinasabi, hindi natin namalayan na nakakarami na pala tayong na-deliver kay customer. At ito na nga, tambay muna tayo sa ilalim ng puno while waiting at you. <laughs> At ayan na nga, after five minutes of waiting, nakakuha na rin tayo ng booking dyan sa may Chak Tuk Chak Chok Chak Chok Chak Chenis na ba yan na. Basta milk tea nila ay masarap. At na-deliver nga din natin agad kay customer yung kanyang milk tea na napakasarap. Parang ako lang, masarap. Masarap magmahal. Charot. At ito na nga, sa sobrang bilis ko ay nakarating agad tayo sa Pizza Hut para pick upin ang pizza ni customer. Kaso lang walang tao. Buti pa ang pera, may tao. Charot. At ito na nga ay naidala na rin natin kaagad ang pagkain ni customer sa kanya. At guess what, nakatanggap pa tayo ng fifty pesos na tip dyan. Maraming salamat. At ito na nga ay dumating na ang kinakatakutan kong pagkain ay di-deliver. S N R Pizza na sobrang laki, eighteen inches, hindi magkasya sa box ko. Kaya ito, kamote. Maraming salamat sa panonood mga master. Hanggang sa muli.